Mga lods, manguha tayong malunggay. Ang ganda ng mga ano. Ang ganda ng mga sampagita. May sampagita din pala ng Saudi. Ano. Ang bango ng sampagita. Ayan, manguha tayong malunggay mga lods. Kaso, ano gagawin ko dito? Akyat ako. Ito yung malunggay. Manguha tayong malunggay. Magsasabaw tayo mamaya. Baba ka mga. Kasi mataas. Kuya Jamil, magkakalat ako dito. Ng mga hulog-hulog. Malunggay! Sabaw tayo guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.